Ngayon, extend yung mga cancer patients, yung mga Tapos ito kami, mga rare disease.
Oo nga, para natin ko sa PhilHealth pati yun. Ilang percent na nadagdag na sa ano?
20 ang discount ko.
Hindi, sa PhilHealth, na, tumaas din ang ano niyan eh.
Ang.
Ang mga rare disease.
Ah, hindi ko lang alam.
Ano ko tumaas din ano, ang rare disease? Yung shoulder ni PhilHealth.
Saan ba tayo patungo ngayon?
Patungo sa ano? Pico de Loro.
Barangay Papaya.
Barangay Papaya,
Papaya.
Nasugbu.
Nasugbu, Batangas, ayun. Papunta kami ngayon sa dagat. Mamamana kami.
Doon sa pinunta natin na pa.
Ayun.
Ito, papaya na. Tonda.
Punta ko yan.
Ah, hindi po ba ini?
Hindi.
Kala ko yung
Medyo malayo rin pala, ano, buhat sa pinanggalingan natin.
May parang pinakarotonda yun.
15 minutes pa lang.
15 minutes pa. Ayan, ako talagang nature na dating. Ano gayan, oh.
Tuka ng Loro.
Ah, kaya tinawag na Pico de Loro. Ayun, oh, mga bundok, oh, layo na naman nababiyaya rin namin.
Nasugbu pa rin to.
Nasugbu pa rin. Ah, pagkadaing baka nun, oh.
Sa yung mga bundok na sa kabila, Nasugbu yan. Ito yan.
Diyan inyo banda. Magallanes banda pagayon, ano?
Ang kabila niya.
Ito, silangan natin.
Styro, bag, bigas, kaldero, noodles. Mamaya may lilipatan kaming kumbaga ibang lugar o isla ba yan? Oh, nabiglang nakitayo. Pinagawa ni Brad Elmer. Oh, tingnan nyo naman kung gaano kahaba. Oh. Kasya 200 tao nito.
200. Dami naman nun.
Ay, hindi. Sobrang dami pala.
199 lang pala.
<laughs> 199 lang pala yan, sabi ni Brad Elmer. Ah. 199 lang. Sumobra yung kwenta ko. Tingnan nyo naman sa laki, oh. Yan ang bagong-bago, oh. Talagang <laughs> hindi pa tapos. Pero wala na raw 1 week, tapos na rin ito. Ako una sumakay, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kahaba ito, oh. Talagang literal na brand new. Tingnan nyo naman, oh, ito yung kakapitan sa parang pinakabubong. Hindi lang to basta ginawang <laughs> bangka. Pinaganda ito. Doc Jerry, Brad Elmer, kaibigan namin. Si Kuya, magiging piloto namin. Ang haba nitong bangka, oh. Kapitan pala. Ang ganda nito. <laughs> Dalawang motor ang ikakabit dito, kaya malupit ito. Pwedeng ipangarera to. Kakarga na kami. Doc Jerry, Brad Elmer, si Ed. Ayun na, nagkakarga na kami. Mamaya magbibi. O, ipaikutin ko lang camera para makita niyo yung pinanggalingan naming lugar.
Okay.
Alin?
Ed, Brad Elmer.
May bote dyan na bote ng yogurt sa bag ko.
Ayun na, palis na kami.
Oh.
Nandyan ba?
Anong nakalagay doon?
Tinutulak na. Galing, oh.
Dati doon tayo nagparada sa may basketball court. Ngayon, mas mababa ang pinagpatungan. Wala pa ito noong mga yan. Yung mga pinuntahan natin.
Naririnig niyo siguro yung tunog ng makina. Brad Ed, Brad Elmer, Doc Jerry, Kawai.
Mas mataas na ito.
Uy, El Capitan. Ado Dagat, thank you po Lord. Ayan mga bana, tatlo yung pana namin. Kumpleto lahat, baon, pagkain, lutuan, kaldero. May fragpit pa kaming baon. Bawal dun. Eto, ewan kung dyan tayo papunta. Oh, malamang dyan na. Ayun, may nagbabangka rin, oh. Huli na, oh.
May building.
Oo nga, may building dun, oh. Building yan, ha?
Ha? Ay, doon pala itong mga may jet ski. Doon sila punta.
Oo, doon papunta sa may building na yun, yung mga naka-jet ski.
Ay, na yung dito. Wala pa yan noon. Dami building ngayon, tatlo.
El Capitan! Sana hopefully dito na kami. Kasi pag doon, wala na tayong makita ron, eh. Yun, masyado na malalayo yun.
Ay,
Baka iikot lang kami ron sa gilid doon. Oo, mabato rito, eh, oh. Yes, dito na kami sa isla na to. Binagala na. Oh, winner, oh.
maganda na rock formation.
Rock formation, oh.
Jollibee.
Oh, dito na kami, umiikot lang.
Ay, dapat yung pala sasakyan natin. Kaya palang uuwi.
Ay, yun pala dapat yung bangka namin, oh.
Ay, pipiliin natin ito.
Ayan, pipihit na kami. Dito na kami, oh.
Makakadali mga
Mga nangingisda ito, oh. Ito rin malamang nangingisda rin itong isa. Ito na, parang ihinto na kami. Tatabihan lang itong isang nangingisda na to.
Marami siya silang huli.
Ayan na, naghihila na ng net, oh. Zoom natin ng konti. Ayan, makita natin.
Yan. Ako, laki ng isda nila. Kaka-surprise. Ayun!
Ayun, dami na palang huli.
Ilang arya na?
Ilan daw?
Nakahirap pa.
Ayan, malapit na dali. Aangat nila.
Ayan na, oh, lumalapit na, oh. Ang ganda tingnan niya, no.
Konti na lang, konti na lang. Yan, yan. Taro, ready mo.
Hindi ba magbebenta?
Bahagi. Pang-ihaw. Oh, wala pala tayong uli. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, pinatay na.
Ah, pinatay na yung makina. Dito tayo, kila kuya. Tsaka sa mga kasama niya.
Ayan.
Ayan, humihila ng net, oh.
Pagod na si Totoy eh.
Makuha, Jeremy ng masasabawan.
Oo, bumahagi ka. Tara, hoy, bawa, sige na. Babahin na ang resistensya mo. Ayan na, tara, tara na, ayan, kapiraso na lang.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun, ayun, yung ano, buhay pa, oh, yun, yun, isa, yun, yun, pa, espada yun.
Asa na? Ayun, ayun, oh, ang haba, oh. Nakita niyo yun? Ayun, kitang-kita sa video. Galing.
Oh, malasa yun, yung hawak na yun. <laughs> Dali, sabi ko.
Ako, kumuha na eh.
Nakita niyo yung kulang dalawang dangkal, oh.
Malapit na, malapit na. Ayan, nilalapit ko yan, malapit na malapit.
Bahagi daw, kahit sa kilo, pagsabaw.
Ayun, oh, ang haba na naman nun, oh. Ayun, oh, parang edits ni Brad Elmer yun, oh. Yung na-video natin kanina, no. Try namin bumili kahit 1 kilo lang na halaga ng isda.
Sabi ko. Ayun, si kuya, nakatawid. Nakayosi pa.
Diba, Jerboy?
Kaya nga.
Sige, sige.
Doon nga, wag daw.
Ah, doon ka sa kabila.
Ah, tatao, hindi pwede.
Oh, naku.
Ang bigat kasi ni Taro. Hindi tumatiti.
<laughs> Ah, kailangan parati rin balance yung bangka, no? Oh, wala. Tingnan nyo naman kung nasa kami. Halos nasa bumanat na, oh. Ngayon, bibili ng ano, 1 kilo kahit 2 kilong isda. Ayun, nanawid na siya. Ang galing ni Doc Jerry tumawid. Hindi lang sa kambing ng baboy, aso, baka magaling, pati sa pagtawid ng bangka. Talentadong Pinoy! Hindi ko kaya yung ginawa niya na yun, ha, para lang sa kaalaman nyo. Ayun na, nakikipag-negotiate na. Oh, yun oh. Ayan, oh, singhaba na ng edits ni Brad Elmer, oh. Ayun, oh. Kulang 3 dangkal.
Ilan? Isa, dalawa.
Bahala kayo. Dalawa siguro.
Yun, oh.
Ano mo kayo kung magkano? Ay, ng kabila, barter daw ng kabila, barter.
Oh, barter naman doon sa kabila. Tingnan nyo naman, oh, nasa gitna kami din ng halos ng dagat, oh.
Baka makalpas.
Oh, ayan na, babalik na si Doc Jerry. Oh, bibit-bit pang isda.
Victor Aguila.
Ah, tatlo.
Victor Aguila.
Ayan, ako po, Diyos ko po, ano ba yan?
Ano mo ba kaya? Ikraso. Ha? Ikraso.
Ano ba, buwis buhay naman yung ginawa ni Doc Jerry na ito. Oh, Brad, saluhin mo na isda.
Ay, bahala ka na.
Tapos ano yung isda?
Makalpas pa yan, ha?
Tumalon, buhay.
Oh, ayan oh.
Iluluto yan.
Lulutuin namin mamaya, sariwat sariwa.
Buhay, buhay ito kala dito sa ano, para hindi mamatay sa hangin. So dapat ibakit natin itong gitna.
Tingnan nyo naman kung nasan kami ngayon, oh.
Dito na.
Woo! Uy, si Brad Elmer, oh. <laughs> Kuya Tom! Doc Jerry! Eh! Ang ganda ng experience na yun, oh. Huminto kami sa gitna, bumili ng isda. Sa nangingisda. Huli sa lambat, sariwang sariwa. Ano, ayan na, papunta na kami ron sa parang isla na kung saan doon kami mag-stay ng overnight. At saka mamamana ng isda. Kanina bumili kami ng ano, isda sa nangingisda. Kitang-kita sa video si Doc Jerry. Ayun na, malapit. Kita nyo ba yun? Sa video, yung salpok ng alon, ang ganda, oh. Oh, kuwang-kuha natin sa video. Ayun, baka malamang doon na kami, oh, yun, oh. Malayo din, halos nasa 30 minutes ride din kami. O malamang doon na nga tayo. Doon mo malalaman na maaaring tama nga yung pag-aaral ng mga dalubhasa, na maaaring 30% ng daigdig ay kalupaan at ang natitirang 70% ay maaaring tubig o karagatan. Malamang doon pa nga kami. O baka dito. Malamang doon kami papunta. Okay. Success! Success! Andiyan na kami sa isla. Doc Jerry, eh. Ayun, oh, doon kami, oh. Magtitagita-tisa kami. Hopefully. Ayan, oh, mga white sand, oh. Alat na. Uy, oh. Ayan, dali, dali. Speedboat, oh. Zoom natin konti. Wow! Karera tayo. Hindi ka mananalo. Dahil tayo dyan, ang bilis.
Thank you po. Super duper mega takot na takot. Oh, ako naman yung takot na takot lang.
Ito, walang takot.
Oh, ito walang takot, kalmado. At saka yan. Kuya Tom, tsaka si Brother Elmer.
Ayun, nagtatalo na sila.
Yun oh, bangka oh. Lupit oh. Ayun, dami ring naliligo, nakakatuwa. Ayun, daming naliligo oh. Ayun oh, nandoon sila.
Ito, oh.
Mababaw na lang siguro yan oh.
Hindi, malalim. Malalim pa.
Akala ko, yung layo ng binyahe namin ito, higit pa sa inaasahan kong sabing 20 minutes lang. Eh hindi, napakalayo nito.
Dito tayo.
Ah, buti, napakakalmado ng dagat. Hindi tayo mahiyang aminin, medyo natakot din tayo eh <laughs> kasi nga sobrang layo eh. Pero ang daming naliligo oh. Inaasahan ko kami lang ang tao rito pala, hindi. Ang dami.
Ay, pinatay.
Okay, bye-bye.
Teka, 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 teka. Kaya pala binalik na yun. Ay, pero kang petoy. Pero kang petoy. Magkikilo. Kikilo kami. Panalo. Say hi to your fans. Ni hao ma. Alam daw yan eh. Masarap ang kinikilaw din yan.
Tatlo, preskong presko.
Itong tatlo, di ba? Nakita natin to, nahuli pa ito ng net talaga.
Buhay.
Buhay na buhay.
Ang hasang.
Oh.
Ang hasang.
Naku, talagang ay naku, pulang-pula oh.
Oh.
Ah, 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 ah.
Sa palengke, putla na yan.
Oh, kita nyo naman oh. Naku, winner.
Ate Edna, oh, ganito ang preskong isda.
Winner na winner oh, Ate Edna oh.
Baka hindi mo alam.
<laughs> Si Ate Edna pa, eh, mangingisda yun. Oh.
Dito lang kami sa bangka.
Ito, nagluluto na.
Oh, magluluto ng ulam, nire-ready. Oh, si Brad Elmer nagsaing ng bigas. Ayan, nakikita nyo kumukulo na. Ito to mamaya yung sa kilawin yata na ano, sabawin ito. Dahil nga bumili kami ng ganitong isda oh, kanina. 3 piraso, 150. Sobrang sobrang fresh na fresh kasi may video tayo niyan nung nahuli ng lambat yan.
Yes, buhay.
Ayun, nag-aayos si Ed nung yung pansahog, dahon ng sili, tsaka sili, kompleto kami.
Sili, dahon ng sili.
Lahat dala namin ha, dito lang kami oh. Paikot camera. Ayun yung pangpang oh, medyo malayo pa kami pero yung tubig dito, halos bewang na lang sa hinintuan namin. Ayan na, pinaikot ko yung camera.
Sabi mo kuya, hindi na kami takot.
Wag lang mabibitawan.
Kasi kanina.
Pero buhat dito sa hinintuan ng bangka hanggang lampas bewang na lang. Kaya mababaw lang.
Isa na mong ang gate.
Andito lahat, dala-dala namin ha. O ayan, meron kami mamaya sabawin.
Bakit ba naalis yan?
Ayan, nagsaing na. Ganun lang yung ginamit na pang-apoy dyan oh. Ngayon na, nag-inaayos na ni Doc Jerry yung mahabang isda na nahuli namin. Ayun, yung pansasahog, sili, dahon ng sili.
Ay, mukhang may dala ng isda si ano.
May styro rin kaming dala lahat ha.
Nasaan?
Ayun, may tinapay kami.
Tingnan mo si ano.
Ayan, oh, may dala na.
Ayan, paparating na si ano.
Oh, ito na si Kuya.
Baka may dala ng isda.
Si Muro Ami. Ang lupit ng pinuntahan ni Kuya sa gitna ng dagat. Kuya Tom, salamat! Naghirap ka talaga dyan, ah.
May huli na ba siya?
Wala.
Ayan, ay, kala ko matnat din.
Oh. Nakahuli si Kuya Tom ng 3 kilong.
Pinakin.
Ha? Oh, kilawin.
With pipino.
With pipino, lahat ng ingredients niyan, fresh, lalo yung isda. Talagang bagong huli. Rice, bagong saing. Naku, ito pa yung isda na may inasiman ng ano, kalamansi, may luya, napakasarap, grabe. Pang restaurant ang luto niyan.
May dahon ng sili.
Oh, may dahon pa ng sili. Naku, ano ba yan? Thank you po Lord sa biyayang aming pagsasalu-saluhan ngayong gabi.
Kabayo.
Oh, kabayo.
Baka yung iba hindi pa nakakatikim ng kabayo sa nakuha nila.
Oh, yan, napakasarap niya, no? Naku.
Pampalaki ng tip.
<laughs> Inano pa to, minake over pa ito, kaya lalong masarap eh.
Oh.
Thank you, Lord.
Ito.
Ang
Ay, ang galing.
Ay,
Ay, ay, ilawa mo.
gaganda.
Ay, nakakatuwa. Oh,
Wow, ang
ayan.
ang galing ni Kuya Tom, oh.
mamahal.
Oh. Yan po,
Wow, thank you,
Oh,
huli.
Lord.
Oh.
huli, oh.
Grabe.
Lapu-lapu.
Oo. Oh.
Teka, teka na. Teka lang.
Wow, thank you, Lord.
Yan, ito to.
Ayun.
Ang dami.
Ayan, oh.
Thank you sa blessing.
Ayan, oh.
Ay, ang gaganda.
Oh, ayan, oh.
Ayan, oh. Oh.
Fresh na fresh.
Press na press.
Ang galing, oo.
Pulang-pula ang hasang. Ayan ang hasang, oh. Pulang-pula. Oh.
Ayun, ang ganda, oh.
Oh.
Ang ganda tingnan sa ano.
Ato, lapu-lapu, no?
Lapu-lapu. Ayan, ang pula ng hasang, oh.
Tsaka,
Preskong presko.
Oo, bagong pana lang yan, oh. Okay.
Si Elmer.
Ayan, oh. Namana, ah. Pinana yan, yung mga yan. Hindi ginamitan ng lambat o ng kung ano man.
mga bandang 9 o'clock. Mga 9 o'clock.
May kulang 2 oras tong ganito karami, no? O nasa 2 oras halos. O, yan ang napana.
May isa pang ulit na lumubog na kasama namin eh. Brad Elmer eh.
Sariwan sariwa.
Yan ang 100% na 100. No? Naglakad-lakad kami para <laughs> makarating dito eh. O dito maraming nagsuswimming. Oh. Oh, malinis din ang tubig eh. Oh. Hubad tayo ng tsinelas. Oh, eh di lalo na kung mamamangka ka at ililipat kayo ng kumbaga isla. Ay, naku, madulas. Ang putik, maano yung bato. Pinong-pino rin, no? Hindi masakit sa paa kahit maghihiga ka rito at magpagulong-gulong ka. Hapunan na aming pagsasalu-saluhan ngayong araw na ito. Ito, ginawang sweet and sour. Huli lang namin to kagabi ni Brad Elmer sa pamamana, dun sa dagat, sa Batangas. Rice, kilawin, talagang mga fresh na fresh yan. Oh, may panghimagas pang pinya. Okay, thank you very much po, Lord.